Magandang araw mga ka-Best Buys, and for today's video tayo ay magpapadala ng ating dalawang units ng ating Philking four thousand two hundred inverter silent generator fully automatic dyan sa Bataan at sa Laguna. Pero bago ang lahat mga ka-Best Buys, intro muna tayo. Pabayaan na natin, mabubuhay na rin siya. Basta may oil and may gasoline, mabubuhay yan mga ka-Best Buys. Isa kasing advantage ng ating mga gasoline generator is napakadaling i-maintain, napakadaling buhayin ng ating mga gasoline generator. At the same time, uh, napakamura din ng mga piyesa ng ating mga inverter, mga, mga gasoline na engine. Yung ating inverter medyo mahal, pero iba naman yung ganda na binibigay ng ating mga inverter power. So pure sine wave siya. Yan yung pinakamagandang uh, klase ng kuryente na pwedeng ibigay ng isang generator. So dito naman tayo sa kabila. So itong generator na to, mga ka-Best Buys, ay mapupunta kay Sir Andy dyan sa Laguna. So si Sir Andy ay may karanasan na, or siya ay isang electrical engineer, kaya medyo hindi na natin i-elaborate ito, no? Medyo ano lang siya, nagtanong lang siya sa akin kung papaano i-install yung ating A T S. Pero nung nasabi ko naman mga ka-Best Buys kung papaano, baka daw kasi iniisip niya na magsasalubong yung ating power ng Meralco at saka power ng generator. Nung nai-explain ko sa kanya, eh, ilang, ano po, ilang word lang yung sinabi ko sa kanya. Ah, ganun pala. Yo, so medyo nahiwagaan siya and natuwa siya kung papaano mag-function yung ating A T S. And mga ka-Best Buys, inform ko lang kayo mga ka-Best Buys na yung ating generator, itong ating Philking four thousand two hundred, ito na po ang pinakamaliit na generator na automatic na nabubuhay at saka automatic na namamatay, ano? So, dito sa Pilipinas mga ka-Best Buys, so far, walang ganitong technology dito sa atin, ano? At nga, mga pala mga ka-Best Buys, may parating pa rin tayo, no? Yung ating Philking, uh, L P G and gasoline generator. So, two in one siya or dual fuel siya. Pwedeng L P G and pwede ring, uh, gasoline. Ganyan tayo mga ka-Best Buys, ano? Lahat ng technology na pwedeng i-offer sa atin ngayon ay pwede, ay ikinakabit na natin sa mga generator natin. Ayaw naman natin na yung ibang bansa lang yung nakikinabang ng technology na meron sa mundo, no? So tayo dito sa Best Buys Mindoro, hanggat maaari ino-offer natin yan para hindi tayo napapag-iwanan. Okay, mga ka-Best Buys, so itest lang po natin yung mga generators natin kasi ito naman ay may idea na si Sir Andy dito sa generator na to. So itest naman natin sila para kung makita natin kung sila ay uh, working sa fully automatic o nagpa-function yung kanyang mga A T S and its A T S function within the generator. And ilo-load test na rin po natin siya after natin i-test yung mga A T S.
So, i-connect natin mga ka-Best Buys yung ating generator. And then, ito po ang kanyang output. Mamaya po ang gagamitin natin na load ay hindi basta-basta mga ka-Best Buys. Gagamit tayo ng welding machine. Alam nyo mga ka-Best Buys, yung generator ko dito sa mismo sa bahay, uh, lagi ko pong ginagamit yun na pang welding. Tapos meron pa po akong isang kliyente dyan sa Batangas na nakabuo na daw po siya ng isang bahay pero wala pa rin problema yung kanyang generator. Nga pala mga ka-Best Buys, meron na tayong nasirang generator. Ano, ginamit sa construction mga ka-Best Buys and hindi natin alam kung ano yung naging problema, kung bakit nasira yung inverter niya, no? Pero sabi naman po ng ating kliyente, uh, anticipated niya daw na magkaka-problema talaga yung generator kasi araw-araw talaga siyang ginagamit. And uh, yun nga, kaya nalaman, kaya nagkaroon tayo ng isang spare na pinadala sa kanya kasi nasira yung kanyang inverter, and right after replacing the inverter module, okay na uli yung, genera- yung generator, nagagamit na uli nila. Kaya po, ka, beware po kapag po ang kanyang overload ay laging nag-blink tapos hindi naman siya loaded o wala siyang load. Nako, inverter po most likely yung nagiging problema doon. Ganon din po yung mga other brand na sinerva natin ng inverter. Ganun, ganun, ganun din po ang problema. Pero pag napalitan nyo naman po yung kanyang inverter, good as new na uli. Okay, diretso tayo. So, i-connect na po natin itong uh, A T S cable dito sa ating A T S box. Ayan. Okay. So, make it sure na naka-down kasi mabubuhay siya kapag hindi naka-down yan and naka-set sa auto. And check natin yan. Okay ang linya. Okay. Okay na din. May gasoline, may oil. So, ang kahululihan na lang is yung ating main source. Yung ating main source mga ka-Best Buys ay ito, kunwari. So, kapag ito ay nakasaksak, dapat iilaw yan mga ka-Best Buys. See? Umilaw, nakita niyo po? So, ibig sabihin, uh, sinasimulate po niya na meron kuryente sa ating bahay. So, kapag binunot po natin ito, dapat uh, mabubuhay yung ating generator. Okay, kapag po binunot natin yan, mamamatay itong ilaw, tapos mamamatay itong utility power, mamamatay ang load, tapos mabubuhay yung generator, and uh, magbibigay ng power si generator, papasok dito sa ating A T S box, and yung A T S box ang magde-deliver ng uh, kuryente dito sa ating household. So, tingnan natin yung sequence mga ka-Best Buys. Lapit ka dito, Well. Okay? So, Ano natin to? Uh, bubunutin natin to. Dapat magka, ma mawala na yan. Up, nakalimutan natin. Naka-auto nga pala siya pero naka-reset pa siya. So, hindi siya mabubuhay. Kailangan dapat naka... Yan. Naka, dapat nakataas yung emergency stop. Yung battery lang po may iwan pala dyan kapag namatay ng, pag nag-brown out. Kasi kailangan yung battery lagi may charge para mabubuhay yung ating generator every time na mawawala ng kuryente. Ayun, okay. So, patayin na natin to. Yun, battery lang po naiwan. Battery lang po naiwan. And then, dapat matrigger yung generator. Ayun. Pinaandar na po natin ito mga ka-Best Buys, kaya mag, sa ikalawang trial po, mabubuhay yan. Ayan. Mabubuhay na dapat yan. Ayan, okay na. And then, magkaka- mag-iipon siya ng power dito mga ka-Best Buys. I-release naman niya ngayon dito. At magkakakuryente siya dito. Ayun. Ganun po siya kaganda mga ka-Best Buys. So may delay siya. Next, silipin niyo mga ka-Best Buys kung magpi-flicker yung ating ilaw. Dito mga ka-Best Buys, dito mo makikita na napaka-healthy ng pagta-transfer niya. Kasi halos hindi magbi-blink yung ating o hindi magpi-flicker yung ating ilaw. So napaka-healthy niyan sa ating mga appliances, lalo na sa mga electronics natin. Tingnan niyo mga ka-Best Buys. Tingnan niyo, ayan, nag-transfer na yung mga ka-Best Buys. So mamamatay na itong generator. Ayan, kung makikita niyo po, di ba, halos walang flicker talaga siya. Napakabilis ng transfer niya. So wala siyang downtime na tinatawag natin, ano. So ulitin natin mga Best Buys na para mas makita niyo uli yung ating pagta-transfer. So papatay natin to or huhugutin natin para mag-brown out. Ayan. Tapos hintayin natin mabuhay yung generator. Yan, expect na natin na ikalawang crank siya bago mabuhay. Hintayin natin na magkaroon ng power output. two hundred thirty. Ayun. May power output na mga ka-Best Buys. And then, isasaksak uli natin para mamatay yung generator. Silipin natin yung uh, flicker ng ilaw kung magpi-flicker.
Ayun, narinig niyo yung click, di ba mga ka-Best Buys nyo? Hindi siya nag-flicker man lang. Ayan o, mamamatay na yung generator. So, ganun siya kaganda mga ka-Best Buys, ano? So, worry free ka na kung ang iyong asawa, kung ikaw ay isang O F W, uh, tulad ni Sir Andy, ano, ito yung generator niya. So, kung ikaw ay isang O F W, tapos yung naiiwan lang sa bahay is usually uh, bata, babae, o kaya uh, matatanda na senior citizen na hindi maaaring uh, mawala ng kuryente dahil may uh, life support sila or kailangan, kailangan talaga ng kuryente or kailangan lagi naka-steady yung aircon or yung mga poultry owner natin dyan na hindi dapat nawawala ng kuryente yung ating mga incubator. So may mga, yung mga ating mga negosyante na kailangan ng stable and sustained na power supply para sa industry nila and sa mga frozen goods natin na kailangan ay dire-diretso rin yung supply ng ating uh, kuryente. Ito po yung pinakamura, pinakamaliit, pinakamatapi, pinakamatipid at pinakatahimik na generator na fully automatic dito ngayon sa Pilipinas. So, ito po mga ka-Best Buys ang may offer sa inyo ng uh, Best Buys Mindoro kung gusto nyo ng gasoline na generator. Kung, pero kung kayo naman po ay mga diesel lover mga ka-Best Buys, meron din naman po tayong ten K V A and seven point five K V A na diesel generator na silent type din na fully automatic mga ka-Best Buys. So ito naman mga ka-Best Buys, so test din natin yung uh, A T S function and capability ng ating Philking four two na mapupunta kay Sir Andy dyan sa Laguna. So saksak natin yung ating para sa generator source, yung ating A T S. And then, kailangan naka-on yung ating fuel control. Naka-on din dapat yung sa taas. And lastly, yung saksak natin, yung pinaka main power. So, naka-auto na siya, pero naka-emergency stop siya. So, tanggalin natin tong emergency stop. Ayan, nagka, ano na si battery. Nagka-power na. So, kapag tinanggal natin tong ating utility power, dapat ito ay mag-start na ng automatic. So, silipin natin mga ka-Best Buys.
Working po siya. So, saksak ulit natin. Let's say may kuryente na ulit. Ayun, i-transfer siya mga ka-Best Buys. Halos wala talaga flicker yan ha. Ayun, okay na. Isa pa ulit mga ka-Best Buys. Baka sabihin natin na chamba. Hmm. Second trial yan mga ka-Best Buys. Saksak po ulit natin. May transfer na yun mga ka-Best Buys. Mamamatay na to. Alright. So, testingin naman natin yung ating load, yung ating welding machine mga ka-Best Buys, ano? So, dito na tayo mag-start since nandito naman na. Buhayin ulit natin. I-prepare na natin habang nag-start siya.
So ayan mga ka-Best Buys, no? Nakita nyo naman halos half stick na yung naubos natin. Tapos nakasetting siya sa one hundred five amperes. And okay na okay naman yung generator. Check naman po natin yung kabila. So patayin muna natin ito. Ayan, yung kabila naman po yung i-test natin. So mga ka-Best Buys, itong load ng ating welding machine, hindi ito biro. Talagang napakataas kumonsumo ng ating mga welding machine. So dito lang, uh, gusto naming ma-highlight na yung ating generator na maliit na inverter is pwedeng-pwedeng gamitin sa kahit na anong industrial usage. So medyo hindi lang kasi naaalagaan maaari yung ating generator ng mga naunang gumamit ng pang, pang-industrial purpose. Pero nevertheless, uh, expected daw po yun ng mga ng contractor na yun. Kaya magaan lang din sa dibdib niya kung kung bakit nasira yung ano yung generator niya. Pero mga ka-Best Buys, lipat na tayo dito sa kabila para makita ni sir na gumagana yung kanyang uh, generator. Na. So, naka-automatic na siya. Pag-release natin dito, dapat mabubuhay na yung generator. Pangalawa dapat po yan. Mabubuhay na yan. So, hintay lang natin na magkakuryente mga ka-Best Buys.
Ayun, ayun na. And i-eco off natin mga ka-Best Buys kasi may anticipated tayo na mataas na load. So ayan mga ka-Best Buys, no? Napaka-reliable talaga ng ating mga generator na inverter, lalo na itong Philking. So, ayan po, so much for this video. Patayin po muna natin itong ating generator. And uh, ituloy po natin yung pag-vlog. Ayan. So, para sa inyong mga katanungan at saka suggestion, comments, and everything po ay maaari kayong tumawag sa aming cellphone number. Ayan. Ayan po, cellphone number namin. Or bisitahin yung aming uh, Facebook page. Paki-like na rin po ha. And yung aming YouTube, paki-subscribe po at bisitahin din po yung aming short clips sa aming TikTok account. Okay, maraming salamat po sa inyo, Sir Andy ng, sa Laguna and Sir Lemuel ng Bataan. So, mga ka-Best Buys, maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik. And makakaasa po kayo sa after sales support ng Best Buys Mindoro sa inyo. Maaari po kayong tumawag sa amin from eight A M to ten P M. And mag-message po kayo sa aming Facebook, YouTube, and TikTok if ever na doon po kayo komportable na mag-inquire and magtanong sa mga parts and services and troubleshooting mga ka-Best Buy. So maraming salamat po sa inyo, lalo-lalo sa ating dalawang buyer ngayong araw na to. Mag-ingat po tayo mga ka-Best Buys and God bless po.